Magandang gabi, CMU Community! Ako si Samantha Espela ng CMU I-Connect. Narito tayo ngayon sa CMU Grounds kung saan ginaganap ang bonfire activity na bahagi ng isinasagawa ritong CMU Leadership Empowerment Camp. Kaninang umaga nagsimula ang dalawang araw na leadership camp na tinawag na Ascent 2025 Rising Together Leading Forward na dinaluhan ng mga estudyanteng namumuno sa iba't ibang student organizations sa CMU. Ito ay inorganisa ng Student Affairs Office katuwang ang University Student Council na layuning i-empower ang kaalaman at kakayahan ng mga estudyante pagdating sa pamumuno. Ang AM session ay pinangunahan ni Professor Daniel Santiago kung saan tinalakay ang patungkol sa kahalagahan ng isang leader na malaman ang purpose at strength niya sa pamumuno. Tinalakay naman ni Professor Madonna Ang Sungyam ang sense of direction na dapat gawin sa pagpaplano ng mga aktibidad sa isang organisasyon. Bukas naman ay magkakaroon ng dalawa pang sessions patungkol sa communication and conflict management at kahalagahan ng collaboration at pagkakaisa ng mga student leaders. Mayroon ding workshop, group activities at awarding. Samantala, katatapos lang din magsalo-salo sa isang masarap na boodle fight ang mga student leaders para sa kanilang hapunan, na sinundan rin ng masaya at exciting na mga palaro. At katatapos nga lang ng bonfire activity na isinagawa dito sa CMU grounds. Dito na rin mag-overnight ang mga estudyante. Diretso na para sa ikalawang araw ng leadership camp bukas. Mula rito sa City of Malabon University, ako si Samantha Espela, konektado para sa Kabataang Malabueño.